Magpakailan pa man, ikaw ang ibigin ko. Ikaw ang aking mahal. Aba, lamang na yung iba.
Aking na sa panunod.
Oo. <laughs> Ikaw ang iibigin ko. 12 o'clock.
12 o'clock, walang snack.
Walang snack, walang almusal, walang tanghalian. Talaga naman.
Ka-winner, it's 12 That time check was brought to you by
Puro hikab lang.
Bakit pag taga 10 Battalion nililibing natin, ganito palagi?
Mommy, agad ang ubo at
Sir! Pag taga 10 Battalion na nililibing natin, ganito palagi.
Plemex!
And
Keratin Plus. Ang
Kay Cotillas, ganyan din.
And That time check was brought to you by
Oo.
This time check brought to you by Artrisin Joint Supplement.
Na.
Mabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis, mag-Artrisin.
And
Traffic na.
Where you get reliable, durable, and energy-saving features in our products. So choose wisely. Choose Fujidenzo. Fujidenzo is available in appliance stores nationwide.
Fujidenzo, quality above all.
Win Radio! Win Radio!
Pagkagising sa umaga, 91.5 Win Radio ang kasama. Musika, kulitan at balita, 91.5 Win Radio ang pinakikinggan.
Tagal tayo.
Kita. <laughs> 2 months pa lang naman, sir. <laughs> Thank you. Yan.
Yung iba naiwan.
Habol na lang, sir, habol.
Sa sasakyan at sa mga opisina.
Shout out po sa aming Pangulo ng Grand Villamor Eagles Club, Kuya Pris Ernie de Los Reyes. Magandang tanghali sa iyo, kuya ko. Yan. Mula kahapon, ito ay kasalukuyan pa rin. Nasa mission tayo.
Walang kain.
Yan. Maraming salamat sa panonood, kuya.
Bawal yun, bawal.
Malapit-lapit na rin muli ako magsuot ng ganyan, kuya. Congratulations, Kuya Pres. Congratulations talaga. Tapos pag okay na, lipat ka dito sa amin para maranasan mo maranasan mo tong nararanasan ko. <laughs> Yan.
Passionate about something, It's game day with Bet88 Sports.
Oh. Sa pagod at puyat ng mga tropa, yan, tulog na.
Level up your game.
Ingat ka, kuya. Maraming salamat, Kuya Pres. Kayo rin po, ingat lagi.
Bet up to 2,888 and win with Bet88 Sports.
Kahit may edad na kami, masigla pa din.
Tuloy lang sa activities. On the go!
Dahil sa healthy lifestyle at tulong ng
Sa mainit na araw dito sa
May Arthricin. Ang Arthricin ay ang diretso type 2
Hindi muna natin pwedeng sabihin kung saan kaming location ngayon. Gawa ng naka-live po tayo.
Ang Arthricin. Let's go!
Make your move, baby.
Arthricin, get going! Mahalagang paalala, ang Arthricin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
Shout out po sa ating mga aspirant ng Grand Villamor Eagles Club, si Sir Leo, Sir Ferdinand at si Sir Bonifacio at siyempre si Sir John. Malapit na ang inyong induction, mga kuya.
Reflect how colorful my life has been.
Yeah.
And I will continue to create beautiful masterpieces for the world to see. Ako, si Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. Dahil sa inyo na ako, kaya-kaya ko pa rin makipagsabayan. Life is beautiful with the MX3 Capsule.
Baka gusto mong mag-Eagles, Master?
Mahalagang paalala, ang MX3 Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Marami.
Dito ako.
Dapat pa ako eh.
Oo nga.
Dalawang beses ako eh. Tapos po.
Saka panahon din talaga ang kailangan.
Sakto. Kasama ko dapat sa SM.
Oo.
Sakto nung pupunta na kami sa taas. Bigla tinawag ako ni Group Commander.
Pag may kapote,
May compliance sa headquarters. Ay ako nasa S1. Oh. Sabi ko habol ako. Wala na. Sabi ko wala. Tapos na.
Ang sikat na
Ni Junjun.
Dapat talaga. Sa Guardians, ganun din naman dati ako.
Pag may kapote, kampante. Trust Condoms, ang sikat na kapote ni Junjun.
Pamangkin ko eh, founder.
Win Radio!
Oy, balita ko kayo na. Eh di, congratulations! Oo, sabi ng bitter mo, kaibigan, na may gusto sa nanliligaw sa'yo. Hoy! <laughs> Tapos meron pa yung mga banat na mag-ingat ka dyan. Baka lokohin ka niyan. Pero ang totoo, type niya yung nanliligaw sa'yo. Peter
Malayo-layo pa dito.
Ha?
Ocampo lang kasi hindi siya ang gusto
Malayo-layo libing.
Oo.
ng gusto niya.
North to south.
Ala, uy! <laughs> Kaya lahat ng mga paninirang puri, babanggitin para ma-deter na sagutin yung taong yan.
Malapit sa South Mall, tapos north ang libing. O, north to south talaga.
May mga ganun tao, no? Oo, pero again, oo, wag magpatinag kung ano yung pagkakakilala mo sa isang tao. Kung kinilatis mo ng bonggang-bongga, oo, hindi ka dapat magpatinag sa sinasabi ng iba. Although, syempre, kung may mga babala, other than